To. Sabi ko na nga ba eh!
Ay, ang dami!
Tamo! Crystal!
Sure ka ah?
Kasi, okay lang.
Or gusto mo muna, ibigay ko muna sa'yo to, tapos kapag hindi mo maubos, sa akin na lang.
Wait, nahulaan na ba ni ano?
Yun.
Nawala niya ba?
Sabihin ko po,
Ay,
Hindi, okay lang.
sabihin mo.
Okay lang.
Kaya pala siya nakaganon.
Sure.
Mahirap talaga nga kasi, promise.
Thank you.
Hindi, hindi niya talaga alam.
Baka masayang din kasi.
It's just related, but it's not.
Pero super close ng space.
Garlic.
No.
Or spicy, spicy mayo.
You don't have a job.
Spicy mayo.
It's a model job.
Kailangan,
Yo, Anton, natikman mo na lahat ng sauce? Di pa.
Ano yung sobrang sarap para sa'yo?
Hindi ko alam, yung Japanese mayo pa lang tatry ko.
Masarap.
Hindi ko pa sure. Bakit inaamoy? <laughs>
Ay, hindi pala naka-plastic pa. Naka...
Okay. Wala pa nagbubuka. Oy, bro, sabihin mo kung masarap ah. So,
Sarap yan!
Ano yan? Ano yan? Garlic? Garlic yan?
Japanese.
Japanese.
Ayaw nga eh, medyo...
Baka naka ano, naka-plastic.
Hindi, you know.
Di ba kumain na stock?
O, ikaw. Ay! <laughs> Ang galing, ang galing ah. <laughs> Sakto, sakto. Automatic pala to.
Sarap sa kapag sa Piattos.
Talaga?
Bawal pa. Ay, bawal muna siguro.
Konti lang ako ng sauce eh.
Sabay-sabay muna.
Sabay-sabay na lang tayo.
Manyaman.
Manyaman eh.
Manyaman. Bibigay ko yung Fudgee Bar ko sa'yo.
Ay.
Alam mo na yung word?
Di pa. Joaquin, dalhin at iwanan sa storage room ang iyong lapel at maghintay sa hallway.
Ah, sira ata yung lapel.
Oh. Okay lang siya.
Okay lang?
Oo, no. Sige, sabihin mo na.
Ayoko pa malaman yung word.
Kumain ka na ba? Or inaano mo lang yung...
Ako yun parang hindi.
Kakain ka na ba?
Yo, Anton, naka-plastic pa.
Dasal ka muna, bro.
Sino? Hindi. Tinanggal ko na. Sabi ko, okay lang siya.
Ay, ay, ano yun? Alam ko. Hindi mo.
Ano?
Hindi talaga.
Pwede na ba kumain?
Yung unang word, impossible.
Paus na paus ka. Ay, sanay. Oo nga. Paus na. Oo.
Lagi nga eh.
Oo.
I mean, kapag masaya ako, paos.
Oo.
So, alam niyo na, kapag hindi ako paos, <laughs> malungkot ako. <laughs> Kasi doon nagsasalita. Forever na lang talaga ang paos. <laughs>
You wouldn't expect the word though.
As a happy person.
Hindi talaga.
Huh? What do you mean, bro?
Hindi. Hindi.
Are you gaslighting me na I'm not happy?
Yun, yun yung sinasabi mo lagi.
Ano yung hindi talaga. <laughs> Hindi talaga.
Hindi talaga. Kamusta?
Grabe, di ko alam. Two one.
Hindi.
Diba?
May ganun pala?
Oo.
<laughs> Kaya nga eh.
Oh.
Hindi na.
Gagano na lang ako.
<laughs> Wala, nakaganon lang. It's mostly.
Ah. Donald Trump.
Ah!
Rappers.
Lord, thank you so much for the food.
Postmodel.
Wait, nag-pray ka na.
Yes, wait lang.
Postmodel.
Titimpla ko lang to.
Lord.
Turquoise.
Ah, wala akong plato.
Alam mo na yung word, di ba, Caprice?
Okay lang yan.
What word is it?
Kaya niyo yan.
It's, pero sabi daw, it's a word that you wouldn't expect.
Alam niyo yung ano, baksilog ni Ate Rica?
Yeah!
Sobrang favorite.
Uy!
Bawal.
Ate, baksilog ni Ate Rica.
That's a...
Kung sino, madami ang Ate Rica sa mundo.
No.
Di ba tita mo yun?
Oo, Tita Rica.
Oo. Yun yung ano, sister ni Rico Blanco.
Kuha na lang ako dito.
Rica Blanca.
Oh my God, walang spoon.
Ay, hindi natawa. Hindi mo kasi kilala, hindi mo kilala si Rico Blanco?
Sana ano talaga yung ulam natin?
Kilala.
Rica, Rico.
Ah,
Blanco, Blanca. Di ba?
gets.
Walang spoon, bro.
Yeah. Bless the Lord. This I give. Which we are about to see from thy bounty.
Whoa, whoa, whoa.
Go na, go na, go na.
All right, Lord. Amen.
Walang spicy Knorr. Favorite ko yung spicy Knorr.
Ay, pahingi nga.
Meron.
That's just round one, pare.
Pero wala dito.
Ah.
Wala pa yung iba eh.
You don't know that?
Nakita niyo si Tala?
Hmm?
Pero may ginger dito, di ba?
Ayan.
Tama ba?
Trio kayo dyan eh, no?
Oo. Maybe si Tala.
Nahiya ako kumuha. Parang parang wala.
Caprice rice ka lang?
Hindi, kuha pa ko.
Ate, Ate Celine!
Guys, kulang pa yan talaga, guys.
Ah, okay. Wait na lang ba ako? May, wala pa kasi akong plato.
Okay na ako.
Kuha ba ako or wait lang ako?
Hindi, so, may giniling pa ba? Or naluto na?
May egg.
Caprice, anong gusto mo egg? That one or this one?
Ah, hindi pa tapos. Okay.
Kaya gulat ako kumakain.
Mm.
Subo.
May, may ano ba? May extra plate? Extra.
Yo, so gusto nyo ano?
Maglalagay kayo ng plate or... Kasi wala pa akong plates eh.
Ano? Sarap, no?
So, gusto niyo sa dinner na yan or lunch?
Ha?
Oo nga. Okay na siguro.
Lunch na tayo.
Okay.
Brunch.
Dinner yung pork steak. Yan. Ewan ko, lunch.
Ah, lunch na to egg.
No. Nalito ako. Pasensya na.
Okay, lunch yung egg.
Hindi guys, okay na siguro to.
Mm, sarap.
Pang breakfast.
Meron ko spicy.
Oo, oh,
Ito.
Lagyan mo ng spicy.
Kasya na yan. For real.
Mm.
Ay,
Tapos lagyan mo ng Knorr.
Ewan ko sa inyo kung kasya.
Mabubusog ako dito.
Oh my gosh.
Yo, Anton.
Ang sarap. Ito, dito.
Meron pa here.
Tapos ka na?
Pwede, madali lang naman magluto ng egg kapag ano eh. If kulang.
Pero ako parang carry na.
Kuha lang ang plato.
Pwede naman.
Pero
Dapat fried rice
Feeling ko
wala pa akong...
for
akin okay na ako.
Ay! Thank you!
Pwede naman.
Salamat!
Kakain na ako. Ga- Yo, pass me the Knorr, please.
Sige, kuha mo na si